Yo, what's up guys? KalyePolitika nga pala. Ngayon pag-uusapan natin ulit ang bagong survey sa Laguna sa pagkagobernador. Nangunguna si Sol Aragones, pumapangalawa ang aming vice governor na si Karen Agapay, 20%, eh 27%. Pumapangatlo ang aming asawa ng aming gobernador na si Ruth Hernandez, 20%, at nangunguna sa pangkulelat si Dan Fernandez, 30%. So, anong reaction ko rito guys? So, kung napanood niyo yung last video ko na bakit si Sol Aragones ang posibleng manalo sa Laguna, kasi ganito yan guys, no? Sinabi ko sa unang video ko, no, nung nakaraang 2022 election, guys, sa pagka-vice president, ang bumoto kay VP Sara 800,000, no? 800,000 plus ang bumoto. So, ang registered voter ng Laguna is ilan? Nasa 2 million plus. So, almost kalahati yon. Pero that time guys, unity pa kasi ang boto na yon. So, merong BBM supporters, merong DDS supporters. So, split natin yon 50-50 para walang talo. 50-50. So, ang magiging solid doon guys, pagpalagay natin, no? Tansya ko lang to, 400,000. So, yung 400,000 na yon na DDS guys sa Laguna is 1/4 pa rin ng registered voter sa Laguna. So, bakit posible ang mga DDS pumabor kay Sol Aragones? Alam niyo kung bakit? Tatalakayin ko ulit. Kasi, si Dan Fernandez guys, yan ay isa sa mga chairman ng Quadcom. So, siya ay kaalyado ni Martin Romualdez. Pangalawa, si Karen Agapay, vice governor namin, siya ay kapartido ni BBM. Pangatlo, si Ruth Hernandez, yan ay kapartido ni Romualdez. So, anong ibig sabihin yun guys? Ang ibig sabihin yun, ha, tatlong kumakandidato sa pagka-gobernador sa Laguna is BBM Romualdez Alliance. Maghahati-hati sila ng boto. Kaya ngayon guys, kung mapapansin nyo sa bagong survey, 40% na kay Aragones na. No. So the rest, maghahati-hati sa boto yung tatlo. Nang nakaraang survey guys, no, Sol Aragones, tapos si Fernandez ang pangalawa. Pumapangatlo ngayon si Hernandez. Ang kulelat si Agapay. Pero ngayon guys, umakyat na si Agapay, pero si Sol Aragones tumaas ang survey niya. Dati, kung hindi ako nagkakamali, 37% lang siya. Biglang nag 40% na. So ano nangyari? Bakit biglang pumanik si Karen Agapay sa survey, naging 27%? Dati, ano lang yun eh. Alam ko nasa 4%, 3% eh. Ibig sabihin niyan guys, ang sinuportahan No, ang sinuportahan ng BBM Romualdez, yung kapartido ni BBM, kasi presidente eh. So, matik yung guys, may makinarya ang partido nila BBM. Kaya, ang nakikita ko sinuportahan dito, si Agapay, yung vice governor namin. So, ang tanong dito guys, no, kasi nung nakaraang election, sinuportahan ni dating, ngayon gobernador namin ngayon si Ramil Hernandez, si BBM. Pero bakit ganon guys? 20% lang si ano, pumapangatlo lang si Hernandez. Kasi nga guys, no, lakas CMD si Hernandez, no. Tapos ang kalaban si Karen Agapay is partido mismo ni BBM. Sinong uunahin ng kapartido nila? Siyempre, yung kapartido nila mismo. No? So ngayon, bakit ang taas pa rin ng kay Ruth Hernandez 20%? Kasi guys, no, ang Hernandez guys, may sariling supporter yan sa Laguna. No? So ngayon, guys, wala nang nagawa si Romualdez para suportahan si Dan Fernandez. Kita niyo 30%. Kahit naman suportahan ni Romualdez si Dan Fernandez, wala kaming pakialam mga taga Laguna kay Romualdez. Kaya kung makikita nyo, lakas CMD si Ruth Hernandez, pero mataas pa rin ang rating niya kasi nga, guys, may solid supporter ang mga Hernandez. Ilang term nakaupo si Ramil Hernandez sa Laguna? 'Di ba? Tatlong term. Oh. 'Di ba? Kaya nga guys, may solid support ang Hernandez. So ngayon guys, no, kung mapapansin nyo guys, si Sol Aragones dating PDP Laban, si Agapay dating PDP Laban, si Ruth Hernandez hindi ko alam kung ito'y maglalakas CMD o mag-PDP Laban, pero alam ko lakas CMD to. Dating mga PDP Laban yan. Ano nangyari sa partido nila? Sol Aragones, anong nangyari dyan guys? Sa tingin ko lang ha, dating PDP Laban, nang tumakbo siya sa pagkagobernador, makakalaban niya si Ramil Hernandez, which is PDP Laban din. No? So, ang nangyari? So, si Sol Aragones, dahil hindi siya makatakbo bilang PDP Laban, guys, umalis siya. No? Independent siya, tapos nagtayo siya ng sarili niyang partido. Ayaw niyang makisama kahit kanino. Kasi nakikita siguro ni Sol Hernandez, si Hernandez, ni Sol Aragones, si Hernandez, guys, yung mga Hernandez, palipat-lipat na mga partido. Kung kaninong administrasyon, doon sila sasama. Ang tawag doon guys, political survivor na sila eh. No? Gusto nila mag-survive yung political career nila. Eh si Aragones hindi. May paninindigan talaga ito. Kaya sa tingin ko dyan guys, no? Kasi pagpalagay natin, example lang to, alam ko marami magdi-disagree sa akin dito ng mga hindi DDS. Pagpalagay natin nanalo si VP Sara sa 2028 election bilang presidente at PDP Laban siya. Sa tingin ba si Hernandez may kapal pa ng mukha na babalik sa PDP Laban? Eh iniwan na nga nila si Pangulong Duterte nung umalis. Diba?
Sa tingin nyo ba? Kasi ganun sila eh. Kung makikita nyo, Villar, ganun din. No? Mga Hernandez, ganun din. Di ba? So, ngayon guys, kaya ang eleksyon sa Laguna ay pumapabor talaga kay Sol Aragones. Sa ayaw sa hindi nyo guys, talagang pumapabor kay Sol Aragones. No, hindi ito ano eh, hindi ko ito masasabi na no choice eh, yung mga DDS. Ito ay wise choice. No, para sa mga DDS. Alam niyo bakit? Kasi nga tatlong administrasyon kalaban eh. No? Nanggigipit kay ano eh, kay VP Sara eh. So saan pupunta ang ano, ang mga DDS? Matik kay Sol Aragones. Di ba? Kay Sol Aragones yan. 100% ang mga DDS hindi boboto kay Dan Fernandez. Kaya yung kay Dan Fernandez, pagpalagay natin 400,000 yung matic yung guys, hindi boboto sa iyo, Dan Fernandez. Kasi nga, yung inaakala mong exposure mo sa Quadcom, na-expose ka kung ano ka, kung anong klaseng politician ka. No? So, kahit namimigay ka ng pera, kahit maglaba ka dyan, kung ano mang pakulo mo, Dan Fernandez, Mr. Google, no? Tinatawanan mo lang kami, tatawanan ka rin namin. Binibigyan mo kami ng pera na alam namin na hindi galing sa'yo, galing sa kaban ng bayan. Tatanggapin namin yan. Tatawanan ka rin namin. Pero pagdating sa botohan, guys, no? Di ka namin iboboto. X ka. Di ba? Di ka namin iboboto, X ka. Kasi alam namin eh kung anong klaseng tao ka na. Di ba? So para naman sa mga palipat-lipat ng partido, nagiging matalino na ang mga botante sa Laguna, guys, no? Nagiging mapanuri na kami, no? Hindi na katulad dati ng ano eh, traditional na ano eh, ng mga botante. Pag binibigyan ng pera, magiging utang na loob, binigyan ng pera. Ngayon hindi na. Lahat kayo nagbibigay ng pera. Tatanggapin namin lahat yan. Pero, no, mamimili kami. Mga wais na ngayon, mamimili kami. Hindi kami mamimili kung sino malaki ang bigayan. Mamimili kami, no, kung sino ang karapat dapat mamuno at maging at maglingkod sa lalawigan ng Laguna. Kaya ako guys, hindi ako maka Sol Aragones. So nag-isip ako, sinong pwede kong iboto dito sa apat na to? So nag-isip ako, dahil DDS ako, no, pupunta ako sa Sol Aragones. Ang issue kay Sol Aragones ganito. Nung time kasi na 2022 election, presidential election, ang sinuportahan ni Aragones si Leni Robredo. Tapos, ang sinuportahan ni Ramil Hernandez si Bongbong Marcos. Eh magkalaban yung dalawa na yon. Si Sol Aragones pati si Ramil Hernandez. Sa tingin niyo ba sinuport, tinaas ng kamay ni Ramil Hernandez si BBM, itataas din ni Sol Aragones yon?
Hindi. No, hindi. Kaya ganun nangyari dyan. Pero lahat sila naging PDP Laban maliban kay Dan Fernandez. So, humahanga ako kay Sol Aragones kasi guys, after niya mag PDP Laban, nagtayo na siya ng sarili niyang partido. So, hula ko guys, yung partido ni Sol Aragones, maninindigan na siya dyan. Manalo siya at matalo sa pagkagobernador, kay Sol pa rin ang partido niya. So ngayon guys, mag-iiba na ang takbo ng eleksyon sa Laguna pagdating sa partido. Pero sa tingin ko, hindi lang sa Laguna, sa buong Pilipinas. Mag-iiba na. Titingin na ang tao mismo sa partido. Kasi may mga partido kasi na palipat-lipat eh. Yung mga politician para mag-survive. Kung sino yung